Ito pala yung pinakasiga sa barko guys, ang dami ng mamahaling kotseng ginasgasan for today's video. Kaya ang utos ni Bosun, chap-chapin na may kasamang pagkain. Let's go! So ayun na nga guys, kailangan na nating operahan to sa dami ng kotse niyang na-damage. Tignan nyo naman, gasgas pa lang, mukhang marami na siyang sasakyan na pinagdaanan. Kaya pala merong ganyan para proteksyonan itong dalawang importanteng itim na kable. Magugulat kayo mamaya guys pag nalaman nyo kung anong dumadaloy sa kulay black na yan. Kaya Kalbong Seaman TV, umpisahan na yung chap-chapan. Let's G! Unang gagawin, barenahan para matanggal natin yung black and yellow, black and yellow. Pagkatapos butasan, palu-paluin. Grabe, matigas pa sa ulo ng jowa mo, kaya kuha tayo ng bagong sandata. Oh, she!
Ito gamitin natin guys, gamitin natin paniktik. Sheesh!
Pagkatapos matanggal yung black and yellow, sukatan para alam natin kung saan chachap-chapin, ano kayang pagkain. Eh, napakaangas par, kinakasa pa yung eskwala, ayun, tinutok pa nga. Sheesh! Pagkatapos sukatan at maguhitan, pwede nang putulan, kaya Kalbong Seaman TV, attack! Oops, dahan-dahan, baka mabagsakan yung paa, malapit pa naman na yung chibugan. Hindi pala kable ng kuryente ang kulay itim na yan guys. Hose pala yan ng mga pressurized beer na paakyat dun sa itaas ng barko. Try ko kayang butasan sabay kuha ng straw. Sheesh! Dahil napakabigat ng bakal, tumawag ako ng tagabuhat, si Eagle Man. Pero nakita ko mukhang hindi niya kakayanin, kaya para hindi siya mahirapan, gamitan natin ng special technique.
Yan ang katapat niyan guys, oh, dalawa.
Ito lang pala yung katapat niyan guys, dalawang bolt, kailangan lang pala natin yan i-welding. Okay, pagkatapos ma-welding, Eagle Man, pwede nang buhatin.
Tayo!
Eh, wala na siyang kahirap-hirap guys, kahit daw one hand, kayang-kaya, napakaangas par. Dahil komportable na si Eagle Man, tapusin na natin ng makakain.
Ito na yung finished product natin guys at si Eagleman na bahalang mag-grinding ng bukol-bukol kong welding. Grabe talaga maging assistant to si Eagleman, linis niya na, painting niya pa, oh yeah!
Manicure, pedicure ang inabot.
Ewan ko na lang guys kung makagasgas pa siya ng mga malulupit na kotse, kaya kumain na lang tayo. Let's eat!
Oh, manok oh. Ayan oh, dalawa oh. Sakto. Oh. Papamigay ko na nga lang yung sa akin eh. Wala. Ubos na kagad yung dessert. Oh, healthy living. Hey! Healthy living. Oh guys, oh, bago manok. Bagong manok. Hey!
Eh!
Buksan, buksan, buksan.
Kuya Will, palitan ko ah.
Eh, yan na guys, oh. Eh. Pinalitan pa oh. Nagpapalit guys ng ano manok. Nangamilit ng malaki.
Eh!
Eh. Ayan, sauce pa lang oh. Lemon.
Kakain muna yung kalbo guys. See you ulit next vid. Bye-bye you!